Maling tao daw ang pinupuntirya na Senator Trillanes, sabi ni Bong Go. Ganon din ba? Maling tao rin ba ang pinuntirya ni Trillanes? Kaya nakulong si Digong? Maling tao ba yung nasa The Hague? Maling tao ba yung kinasuhan ng ICC? <laughs> Gago! Di ba? Ang lala, ito daw na nakasong ito, na inihain nga, isinampa nga ni former Senator Antonio Trillanes, itong kasong plunder laban kay Bong Go, ito daw ay panggulo lang doon sa flood control scandal. Panggulo? Malayo, malabo. Kasi sa tingin ko, parte ito. Parte ito ng iskandalo. Etong kanyang isinampang kaso. Ang sabi nga ni former Senator Trillanes, ang sabi niya, ngayon, ang ating gobyerno, ang administrasyon ni PBBM ay nagsisimula ng tuwirin ang mga sistemang binaluktot at ang mga nasa paligid ni Digong na binaluktot ng sistema. Makahulugan. <laughs> Di ba? Totoo yan. Panggulo daw ang sabi na lang si Bong Go. Pero eto yung maganda, eto nagsalita na po ang bagong ombudsman na si Boying Remulla. Tinitiyak daw na ito si Ombudsman Remulla na makukulong si Bong Go. I mean, ang sabi kasi dito, tinitiyak na pag-aaralan at dadaan sa masusing evaluation ang reklamong plunder case na inihain ni dating Senator Antonio Trillanes. Ayun naman pala. Kala ko tinitiyak na makulong. Pero sa tingin ko, titiyakin ng isang Senator Trillanes na makulong etong si Bong Go. At bago pa man niya isinampa etong kaso na ito, nako, pinag-aralan niya na lahat. Hindi kasi sumasabak sa gera etong si Senator Trillanes nang walang alas, nang walang bala, nang walang armas, 'di ba? So ang armas niya sa tingin ko ay katotohanan. Bukod doon, naandyan din yung kanyang mga dokumento, mga resibo, mga ebidensya na matibay pa <laughs> sa bakal. Good luck!